Nakabitin, no? Proud to be Pinoy. Napakahirap niya, nakatali ang gitnang gitna, oh. Ayan, oh. Gaano kataas yan? Napakahirap niyan. Ayan, oh. Mabuhay kayong dalawa, <laughs> kuya. Ang hirap kaya yan. Ang sakit niyan sa balakang, ma'am, no?
Nakatali.
Eh, nakatali ka lang, eh.
Harness ka lang, oh.
Ayan, oh, grabe. Talagang wala ka makakapitan pag nagkamali ka at tumuwad ka dyan.
Wala pang ano sa baba, sa ilalim.
Oh, yan ang buhay ng mga pintor sa Pilipinas, mga kabayan, no? Grabe hirap niyan, no? Napakataas pa. Kumbaga yung pagkatali mo sa baywang mo, tapos bigla kang napayuko at dumiretso yung ulo mo.
Ay.
Ay, yung problema nun, paano yung tali sa baywang mo? Di nakalas.
Wala pa yan silang insurance.
O, di ba? Ang hirap niyan.
Sila pa may mali niyan. Sabihin, hindi sila nag-iingat.
Oo, totoo yun.
Ay.
Oh, grabe, oh. Ay, ano yun, nagmamasilya yata yun. Grabe. Sabi nga ano yan eh, no, yung may tawag dyan. Yung nakakatakot yung ginagawa nila. Hindi ko kaya yan.
Tapos pangalan, Lula.
Saka malulula ka dyan eh.